Hi guys! Tara samahan niyo ako mag-unbox itong mga general merchandise na binili ko sa Shopee. Ito nga po pala yung pangalawang parcel na in-order ko sa Shopee. Kapag po kasi konti lang po yung mga bibilin ko, nag-order na lang po ako sa Orange App. Para po makatipid po ako sa pamasahe at less pagod na rin po. Dito nga po sa binibilan ko online, halos magkadikit lang naman po ang presyo nila sa Divisoria. Kaya po kapag konti lang ang bibilin ko, doon na lang po ako nag-order. Kaya samahan niyo po ako at isushare ko po ulit sa inyo kung saan ko po nabili itong mga murang merchandise na pwede nating idagdag sa ating tindahan. Panoorin niyo po hanggang dulo para po malaman ninyo kung magkano ko po siya nabili at kung magkano ko po siya ibinebenta. Ilalagay ko rin po sa comment section kung saan ko siya nabili. Para makatulong din po ako dun sa mga naghahanap ng mga ganitong klaseng paninda na hindi po makapunta sa Divisoria. At ito nga po ang mga nabili ko, unahin na natin itong styling gel. Nabili ko po ito ng twenty-four pesos for twelve pieces at pinibenta ko ng five pesos each. Ito naman po, Tampax. Nabili ko siya ng five pesos isa at binibenta ko siya ng fifteen pesos each. Pinarehas ko na lang po ang presyo nito sa mga katabi kong tindahan. Bumili nga po ako ng sampung piraso para hindi na po ako maubusan. Bumili din po ako nitong suklay for forty-four pesos, twelve pieces na at binibenta ko po siya ng fifteen pesos each. Ito naman pong lighter na isang box, nabili ko po siya for two hundred ninety-five pesos only at fifty pieces na po ang laman. Binibenta ko po ito ng thirteen pesos kasi meron na po siyang ilaw. Karamihan kasi sa mga hinahanap nila yung may ilaw. Kaya ito talaga yung binibili kong lighter. Ito naman pong isang box ng battery na double A, binibenta ko po siya for twenty-five pesos at nabili ko po siya ng one hundred twenty-five pesos per box. Ito lang po yung binili ko dahil meron pa po akong isang box ng triple A battery na binibenta ko naman yon ng twenty pesos per four pieces. Ito naman pong acetone na thirty milliliters na, nabili ko siya ng sixty-nine pesos for twelve pieces na at binibenta ko po siya ng fifteen pesos each. Bumili pa ulit ako nitong isa pang styling gel kasi mabilis po itong maubos dito sa amin. Ito naman pong isang box ng Band-Aid, nabili ko po siya ng twenty-one pesos. Ito naman pong suyod, nabili ko po siya for thirty-four pesos. twelve pieces na po sa isang pack. Dalawa po yung binili ko nito at binibenta ko siya ng fifteen pesos each.
Bumili din po ako nitong glue, dalawa na po siya, fourteen pesos lang. At binibenta ko po siya ng twenty pesos. Ito naman pong scotch tape na maliit. Binibenta ko po siya ng two pesos each at nabili ko po siya for twenty-two pesos. Ito naman po magic suyo, nakakatanggal daw po ito ng lisa. Nabili ko po ito ng nineteen pesos at binibenta ko po siya ng thirty-five pesos each. Bumili din po ako nitong blade, ten pieces na siya. And then binibenta ko siya ng five pesos each. Nabili ko po siya ng thirty-nine pesos. Ito naman pong mga perdible, merong small, meron din po siyang big. Yung small, binibenta ko po siya ng piso at yung big naman, binibenta ko ng two pesos. Ito naman pong stainless steel scrub, nabili ko po siya ng eight pesos at binibenta ko po siya ng twenty pesos each. Meron din po akong crown band na binibenta ko po siya ng fifteen pesos each at nabili ko po siya for fifty-nine pesos. At ang pinakahuli ay itong shoe glue na binibenta ko ng fifteen pesos each at nabili ko siya ng sixty-four pesos for twelve pieces na. Ayun lang po ang lahat ng mga nabili ko online. Sana po nakatulong po sa inyo. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like, share, and subscribe. Thank you for watching!